Habang naglalakad kami dito sa palengke ng Sariaya ay naging kapansin-pansin sa akin itong si Kuya na nanghihingi nga ng barya. At talaga namang mahahabag ka kung makikita mo ang kanyang kalagayan. At isa nga ako sa nakasaksi, kami ang nakasaksi sa kanya at kami rin ay nahingian niya ng barya. At hindi lang ako, kami, marami talagang nag-aabot sa kanya ng tulong. At mula nga dito sa isdaan ay tinatanaw ko pa din siya dahil nakukuha pa din niya yung aking atensyon. Napakarami talaga ng mga tao dito sa palengke ng Sariaya, Quezon, at talagang ito nga siguro yung pinili niyang lugar para makapanghingi siya ng tulong sa mga tao. At ang mga taong tulad naman talaga niya na may kapansanan ay karapat-dapat lamang na mabigyan ng tulong. Habang pinagmamasdan ko nga siya ay talagang nakikita ko kung gaano kahirap yung paraan ng kanyang paglalakad. Ang kanang bahagi ng kanyang paa ay mayroong bangkong plastic. Ito yung ginagamit niya upang makahakbang at makapaglakad. At ito nga, nanghihingi na nga siya ng tulong. At napansin ko nga na inuubo itong si Kuya na parang masama yung kanyang pakiramdam. Patuloy siya sa kanyang paglalakad at palagay ko'y humahanap siya ng tamang pwesto kung saan siya makakapanghingi ng tulong.
Ay, ay, parigay.
Ako na po.
Thank you.
Araw-araw po kayo dito?
Hindi po. Ngayon lang po ako.
Sa akin po uli, oh.
Salamat ho.
At ito na nga, mayroon uling nag-abot sa kanya ng pera at binigyan ko uli siya para sa ikakasaya niya. Napansin ko sa kaliwang tuhod ni Kuya para itong nababalutan ng tela or plastic. Di ko rin tiyak kung ano yung ginamit niya. Ito ay sadyang pinakapal niya upang sa kanyang paglalakad ay maprotektahan yung kanyang tuhod.